Kalahati ng katawan. Pag ganun.
Opo, lahat kabila.
Hanggang dito, hindi nyo maitapak minsan pag ano.
Opo, sa sakit.
Sa sakit. Pero kasi yung files ni mami wala. Tapos hindi rin man yung eksaktong diagnose sa kanya. May naiipit. Saan banda? Eh, isang buong katawan na yung masakit.
Eh, kasi inano po nila dito at saka po dito.
Pero nagpa-MRI kay before.
Hindi po MRI ang ginawa nila.
Ang tawag? Ano?
Inano po nila ako dito.
CT scan, ano?
Opo.
O ano?
May CD din po ako kaso hindi naman din po pwedeng ipa.
Hindi ko rin mabasa eh. Tignan ko nga, na-froze ba kayo? Kaya?
Kaya naman po.
O, hindi naman frozen.
Hindi po.
Hindi naman frozen.
Ito lang po talagang everyday. May, opo.
Hindi may. Kumbaga ito, pag kinurot ko kayo, okay naman.
Ramdam ko naman po.
Parang ngalay lang na ano.
Opo, tas ngimay na ngimay po yung kamay ko. Yung maymay po, yung wala kang, yung parang nangangapal po siya na turok-turok ang ano.
Grip. Kabila. Grip. Oh, parang mas malakas pa yun. Kaliwete ba kayo?
Hindi po.
Ba't mas malakas pa ito diya? Nga, grip mo yung pinakamalakas. Okay.
Kasi po ari may bali.
Kaya pala sabi ko parang mas malakas yung ano eh. Kasi mau-observe ako, hindi naman ako pwede magsinungaling eh.
Dahil ari po yung nabali.
Yung pala may diferensya.
Opo. Opo, dahil ari po yung nabali, eh, namamaga.
Okay. Tingnan, grip nga ulit. Oh, mas malakas to eh. Pero sabi niya, ito yung ngimay. Pero siyempre, may bali pala to.
Dito po din nagmumula yung hindi naman po totaling fracture na ano lang po siya.
Ano to, fracture? Na korbo?
Yung, opo, nakorbo siya.
Unahin na nga natin itong korbo.
Eh, ang sakit. Ay, ay, ang sakit. Ala, Madonna. Ay, pasma na din po eh.
Sabi ko parang mahina itong kanan nyo.
Trabaho.
Taka ako kaya anong domino.
Naabot na nga po hanggang dito eh. Dahil hindi na nga ayan, katulad yan, masakit po yan.
Relax lang. Yan.
Ay, opo.
Kaya pala walang puwersa eh. Meron din kayong tennis elbow. Oh, tingnan mo ha, oh.
Ay, ay, kasakit.
Ano to? Ba't ang lalaki ng pasa nyo?
Eh, naaano po na <laughs> ako po'y namalengke, sinakbit kong umustos pababa sa plastic.
Roy, pahingin ano? Marker, marker. Tingnan nyo ha. Meron din pala, kaya naman pala, walang puwersa to.
Opo.
Nagtaka ako.
Pero ilang ano lang po, siguro po mga 1 month lang yun.
Oh, sige ha, oh. Oh, kita nyo.
Sakit.
Minarker na ulit ha, oh. Diyan o dito? Dito, yan eh. Usog mo rito, Roy. Usog mo. Mali yung na-marker mo. Yan, oh. Tingnan mo ha.
Ay, sakit.
Okay, sakto yan. Dito, wala.
Wala naman po.
Dito.
Wala.
Dito.
Wala.
Dito.
Ayun, wala.
Ito talaga.
Ayan lang po. Ay, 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 Diyos ko parang sakit.
Sorry, sorry. Hindi, kailangan lang natin matesting. Kaya pala walang lakas to eh. Nagtaka ako. Hindi po pwedeng ganun kahina. Kanan ka.
Papawis pati ang aking kamay sa pasmo.
Okay lang yan. Okay nga no. Pau. Yan ah. Mahina eh. Yan ah, nandiyan pa rin yung marker.
Hindi ko po ito maituwid, hindi maikilo, masakit.
Kailan ba nangyari yan? Kailan kurupok na?
Eh, matagal na po yan. Ilang taon na po yan.
Tagal na.
Siguro po mga 2 years.
Marami pala kayong problema. Sabi nyo dito lang, ito pala, problema na to. Kita nyo, hindi nyo maikapit ng ayos kasi dapat, pag dominant nyo, pag kanan nyo, dapat mas malakas.
Kahirap nga po kapag nagtatrabaho eh.
Eh, yung kanan nyo, para nakaganyan lang kayo sa akin eh. Kaya nagtaka ko eh, kung ano yung weak, yun ang malakas. Di ibig sabihin, mas weak to.
Ito po, hirap na hirap lang po ako dito dahil yung ngimay na ngimay po siya. Kahit po naka-rest ako, mas nangingimay. Nag-iba-iba.
Nag-iba na, ayan oh.
Kanina pag nahihipo parang nakakapaano eh, nag-iba-iba ng konti.
Sabi ko sa inyo eh. Tapos ito. Grip. Okay, lakas. Oh, kita mo?
Nag-iba.
Nag-iba na. Kanina, ay, sus.
Paano po hindi ko ano ng ayos?
Habang nilalakasan mo kasi yan, sumasakit dyan.
Kasi, ay grabe, sakit parang may puputok dito.
Yun ang tracing yan. Oh, pero ngayon, oh, kita mo, oh.
Ayan, iba-iba.
Ayan.
Nasakit man pero kaunti na lang.
Okay na yan. Okay.
Ayan.
Pag napahinga yan, dire-diretso.
Alam niyo, pakiramdam ko sa lahat ng aking kabiak na to. Yung para pong ang kapal niya na nagtuturok-turok siya. Na ang sakit.
Sige. Trace natin lahat yan. Bro, pingin isang tissue rin. Madulas kamay ko. Relax na. From Italy.
Ay, ang sakit.
Pagod na.
Huh?
Sobra na sa trabaho. Di pa magpahinga.
Tayo kayo, mami. Tayo kayo.
Okay, higa kang patagilid. Kabilang side.
Sarap ng paglalaro.
Tapos, obserbahan nyo yung magiging pakiramdam nyo. 3 to 4 days, ha? Kasi hindi yan instant na parang pinutok na lobo. Obserbahan nyo yung magiging pakiramdam nyo. Pag meron pa, sabay lang kayo sa mister nyo. Next Wednesday, ha?
Ah, sige po, okey.
Para kumbaga, sa inyo kasi iba na, buong ano na, isang buong pag ano na, baba ulo.
Mm.
Pakiramdam nyo, may mani. Ipit yan talaga. Ang gusto ko kasing malaman yung specific talaga kung saan yung portion na ano. Wala namang diniagnose na gano'n. Dapa kayo. Ititrace ko na lang lahat. Ganito yung buong method na yung ano, marireceive nyo rito. Relax lang. Okay lang kayo dyan, mami? Hindi kayo nahihilo dyan?
Hindi.
Hindi naman.
Okay, very good. Si mami.
Ibig ano, sasama pa rin po ako pabalik sa kanila pagka
Pagka meron pa kayong nararamdaman, bumalik kayo. Pero kung di na, eh, hayahay na kayo. Makipagsayawan na kayo ron. Enjoy. Para ma-enjoy nyo yung bakasyon nyo rito. Kailan ba ang balik nyo, Italy?
August.
August pa. Okay, ma-enjoy nyo yung bakasyon nyo.
August 17. Kakarating nga lang po namin kamakalawa sa gabi. Pagod, pagod pa sa biyahe.
Saan ba kayo dito sa Pinas?
Sa Batangas po, Lemery.
Lemery. Ayan, makapag ano kayo. Kapag swimming-swimming kayo.
Ito po masakit na masakit dito.
Pagod na pagod pa nga. Puyat na puyat pa.
Yung puwet nyo dito. Yan. Mamaya wala na yan.
Ayan. Hmm.
Pinapatamaan lang talaga yan. Roy, massage mo si ma'am.
Ngayon, mga kalingap, yung mga natulong sa mahihirap. Karamihan mga pinapanood ko.
Yan.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Pwede rin kayong gumawa ng ganun. Habang nasa abroad kayo. Yung mga pamilya rin nyo rito para sumikat. Oo. Ang gagawin nyo, kung may pinagkakatiwalaan kayong tao, yung mga sobrang pera nyo, kahit paano, ibili nyo ng bigas o yung mga wala sobra.
Wala namang sobra, eh di, pero natulong naman ho pagka ano, bawat may ano eh, pinapadalhan, nagkakasakit, mga
<laughs> Okay. Inhale. Exhale. Yan.
namamatay, mga walang ano, tinutulungan naman namin.
Oh, dyan lang muna. Very good kay ma'am.
Mga kaming pamilya eh, hindi naman nawawala ang tulong.
Para kahit paano, may ililista tayo, sabi nga ni ano, maglista kayo ng kabutihan para sa pagdating nyo sa ano.
Hindi naman nakakatiis sa pamilya hindi tutulungan.
<laughs> May babasahin.
Simula pa lang mga pagkakasakit at mga pagka
Mahirap ng may kasakit.
naku, talagang
Upo, upo kayo, ma'am.
ang mister ko'y bago na ano eh, milyon ang inubos namin diyan sa UST.
Oh.
Kaya kami napapunta ng Italy.
Ano yan, pag nag-insulin kayo, pak! Bubo kayo, buong maghapon or 24 hours or minsan lagpas pa ng 24 hours. Maganda yung daloy ng ano nyo. Kasi bumubuka yung ugat, pampabuka yun eh. Kita nyo, dami nyo palang ano.
Kahit na akala mo'y walang sakit.
Pero still life, eh, still blessing tayo.
<laughs> Yun na nga, kaya nga hindi nakakalimot.
Habang gumigising tayo sa umaga, blessing tayo.
Lagi nang nagdadasal na hingi pa rin ng awa, tuloy na ano ng gawa.
Tapos, mami, rub nyo yung kamay nyo. Rub nyo yung kamay nyo.
<clears throat>
Yan, salinan kung kapangyarihan yan. I-rub. Rub. Yan. Tapos pagka ano, gaganon-ganon nyo lang yan. Para mawala yung pangingimay.
Nag-aano nga po ako minsan eh. Nagsusumba ako minsan.
O yan, ganyan, ganyan.
Minsan
O ngayon, tingnan mo nga kung may manid pa.
Eh, kaya
Yan, okay naman. Ganun-ganun kayo. Ganun ganyan lang yan. Yan. Okay. Habang gumigising tayo, blessing yan. O, di, kahit may problema, dire-diretso lang. Huwag niyong tandaan nyo, kung meron kayong perang pinaghirapan nyo, gawin nyo yung gusto nyo. Gawin nyo yung gusto nyo, yung magpapasaya sa inyo. Kasi, pag lumipas na tayo,
wala na.
wala na, hindi natin may dala yan.
Kasi ito kapag halimbawa iaano ko na pag ganyan, ngimay siya, ngimay na ngimay ito. Ito lang kabiak.
O ngayon, tingnan mo.
Kaya katulad ngayon, ngimay na ngimay siya.
Kulang. Ay, ang tawag dun, parang may ground.
Parang may ground. Totally. Tapos parang yung ang kapal niya, ang ano niya.
Dali ah. Dito ang tracing yan. Blood circulation. Yes, yes, yes. Meron din kasi kayong thyroid-thyroid pa eh.
Umana na yata sa akin ang operasyon na din. Lahat ng
Ganyan. Yeah.
puro opera na.
Umiiyak si mami. Umiiyak kayo. <laughs> Umiiyak. Baka umiyak tayo dito lahat. Mami, huwag lang kayo magbasa today ha. Tapos, obserbahan nyo ng ano, or sumama kayo sa susunod ha, pag mayroon pati hatakin natin na hatakin kasi hindi rin kumpleto yung mga detalye na ibinibigay sa akin. Hanapin natin kung saan nyo naipit.
Pero nag-iba. Nag-iba yung himay niya.
Nag-iba?
Nag-iba.
Hindi katulad kanina.
Thank you, Lord tayo.
Thank you, Lord.
Okay?
Sa inyo din.
Huwag lang kayo maligo, ma'am, ha?
Ah, sige.
Mami, manatili kayong healthy, ha? Salamat sa inyo.
Salamat po.
Sige, ingat kayo.
Salamat din po sa inyo.
Salamat din po sa inyo.
Salamat.